So di as in the BEMBEM in the house, BEMBEM in the house. Paikog jud si Chichirya kanina ron si Jabo. Paikog jud si Job. Gara-garaon. Puro tindahan. <laughs> Puro tindahan. Sabi garaon.
All mine, all mine. Pizza. Pizza.
Manager, iatras ang stand.
Para makita ako makuan. Di ka mag-ice cream?
Kanunon pa ko pizza, kalami si Suza as in. Lami. Kaon pa kaunta mga silingan, mga friends. Let's eat. Maikag dun yung mga ano anakis. Sponsored by BEMBEM. Gusto pa na siya dyan, no?
Butter oil. Butter.
No. Anta. Shout out sa mga silingan ng mga gwapa, gwapo. Shout out sa MJ kaning tanaw.
Hi, MJ. I'm here, MJ.
<laughs> Puro MJ, MJ, MJ. Paikag sa pizza. Sponsored by BEMBEM. Thanks, Bem, for the pizza. Napapizza si Zach.
Pizza.
Shout out sa mga shout out. Sa mukha ni isang maguwan. Oy, aw, mang ikag sa chichirya. <laughs> Ikag basket sa MJ.
Mag?
Basket. Basket makadapon.
Basketball?
Tapos, shout out si Jestoni De La Cruz.
Just Tony Alarcon.
De La Cruz. Imo na ba ng kuan fans?
Ang paano pa niya? Hi.
Hi to Jestoni De La Cruz in Saudi.
Hi, Justoni and MJ.
MJ si MJ po ng anak.
TikTok later.
TikTok later, TikTok is lifer.
Pahingi, learn.
An, kaya daghan diri an sa kuan an balik na diri gid ang pagkaon diri. Ngaon ta no? Pizza kalami. Nana, shout out kay Sia de la Cruz.
Gusto ko mahimong ice cream.
<laughs>
What is it? Kaya to.
Kato shout out mo ganiya de la Cruz. Gusto niya mo ice cream. Gara-gara Zudtunyo. <laughs> Magpatila sila bim. <laughs> Sian de la Cruz. Sia de la Cruz gana sila nga ma'am. Sia, amo lang silingan. Wa man lagi may bata nga wa man lagi may suon nga laki no. Siya mong bibi sa una bem. Si Jam, silos dago ko kapinangka man si Jam. Kay hindi talaga laki si ito kay si Jam mong ato na prince bay ba magtatag nanay man sa nanay. Sa gamay pa na si Sia. Laban na sila nga murag nakluso namo kay mura ako mig magsuon ba.
Ice cream?
Clyde ko paghatag po.
Hi, Clyde!
Nangay ra bas bimbim ni mo Clyde.
Si Clyde akong crush.
Hala.
Ay, isa tong, isa Clyde.
Ito pa na ko dili si Jasmine.
Ay, si Just di ay.
Dili na sa limo ang aning chichirya. Bim bim.
Maguba ka diet ni mga iyan mo pangmukbang.
Nagdugyot na.
Mao ni BEMBEM in the house. Salamat sa pa pizza o pa chicken wings. Uy, first time natin viewers sa sila dyan ni Tata. <laughs> Naaga dyan ni Kuha ni Sangod. <laughs> Team viewers, hindi mo ko kabutan na.
7 million.
Uy, 12 million na Bim. Sawa na na. <laughs> Famous!
Ibama. Ibama. Di Ibana. Ibama.
Famous oh, famous! Pero hindi ka na og live kay mo daghan mag viewers. <laughs> Ano siya matuog mag-live na pud siya. <laughs> TikTok mi, akong gisindan og link sa TikTok kamo ko mo practice.
Bantay di tawa practice.
Ya, sisiw ra man to. Sisiw ra man to. Niwang man among bibi ni MG. Niwang. <laughs> Pas sila heart bim ng lupad. Niwang man kuno ka bim.
Ah, akong dagway lang. Akong
Ang isang dagway ra ni niwang pud isang lubot dako gyapon. <laughs> Bukdog lubot ni Bim Bim.
Bibi day ha. Bantay lang.
Alala ba?
Bibi. Kalaon anak te.
Si Sia ni ingon. Si Sia De La Cruz nga niwang mag among baby ni MG.
Ah.
Di pa diet na unas ahong damgo. <laughs> Mga laga lang katong pangan nga MG kini po laga lang pud ni. <laughs> Labaw pud ni. Ay po, makadto ni. Guba ni diet ani. Kana sa famous oh, famous pa liti oh.
1 million oh.
1 million subscriber viewers. Ang samot ka gwapo. Uy!
GArAgArA.
Sana oil.
Change oil.
Wow, legs with Bim Bim kaya ka flawless. Flawless, walang mancha ang skin. Ya kay kauyab ani Bim Bim. Taga asam na imong kauban ti? Taga, introduce yourself, Bim.
Cagayan de Oro City.
Kuha na sila. Sila ni DJ Lonyo.
Province of Misamis Oriental.
Gwapa lagi kuno ka. Famous ka jo. Daga nang kuan yo. Dalaga pa ni siya, 26 years old. Nya, di ni siya mo accept og mga boyfriend o mga panahon na kay focus ako ni sa work. Kung sa mga boyfriend ko kuan baka mabuon na sa work. <laughs> Papa taga si Papa Bim.
Taga Surigao.
Surigao, Papa ani, ah, Surigao.
Surigao del Sur ba na?
Surigao City.
City del Sur. Ah, dili ang Malimono, di ba? Del Sur.
Del Sur.
Oh.
Ah, Malimono.
Malimono na sa city.
Asa sila sa city, sa Surigao?
Sa una kay sa ano?
Perez?
Perez. Tapos
Taga Surigao sa Papa. Doon na naman 2 hours na Bim, 2 hours and a half dito yan na Bim. Amo na.
Tapos nagbalhin ata sila sa Rojas. Surigao pa ba ng Rojas te?
Bako kay bawas ng Ah, grabing heart. Uy, grabing nagmamahal kay Bimbim. Pimos!
<laughs> Sana all.
Pimos sit!
<clears throat> Gilingaw-lingaw ra kong ate Lerma, oh, wala pa ko kakaon aning pizza.
<laughs> Hurot lagi na ron.
Atik-atik oh, wala pa ko kakaon ana. Atik-atik pud siya.
Lami as pizza, uy. Ta, grabing heart nila, oh. Sorry na mo kay mga taken mo. Bugas kuno ka.
Oh, dire sa mas.
Oh, allergies sa mas.
Ma.
Kini inyo mga guys. Kung mauyab ni Bimbim, di ni siya pwede ka allergy ni siya sa gunsa. <laughs> Allergy ni kondom.
Ang bulis eh.
<laughs> Allergy mga mas unsa nagkondom, allergy ni sa mga guma bitong alastiko, di ba? Di ba kanang kondom alastiko na? Allergy og mga gloves nga ni powder. Allergy og mask na wa jud ka di happy imong life die kay
Di magamit og kondom.
<laughs> Ara ka bright na ba ni si Zarri? Bright ang gabi si Zar. O pasal na ka na. I-shout out ko ng Bibi Clyde.
Hi, Clyde! Bibi!
Uyab na ba si Zar? Uyab na si Zar. Mag-uul ko. Si Clyde.
Ah, yeah. Mugawas gyud ng bibi.
Sagpa ko ni si Bibi.
Maka, ma,
Di pwede ni si Clyde ug di nimo bibi kon. Ngita uyab. Magdidit si Diyos ko Lord. <laughs> Bibi pa ka Clyde, di pa ko pwede mag-uyab long. Ha, paminaw ni Mami. Mami, mama. Ano datuon ni Mami lain hilas. Pobre pro hilas. <laughs> Aw lagi ko sa imo man si Zama aman. Si Clyde mo lagi sa. Adto na kita mama ko litaw na ko pwede long. Kay bata pa magadto si Zah, di ba? Pero kini sa next month.
Dito na ang pizza.
Di naman ko magkikay ron tanang practical na tag crisis mo. Kuan na ka ng mga pang pang snack ano basta ano lang. Grabe viewers din bimbim gani ka famous oy. Abot ka 12 million. Ismo ni nato mo magip-atras bim. Grabe ang heart oy, nanglupa ng heart ni Seiya. Yummy, tagai ako. Nag super. Oh, di memes, di mahurot memes. Gi gilibre ko ni Bimbim og pizza og kuan. Say hi to my older sister, Mom Lenlan. Siargao. Siargao.
Ah, katong ano.
Maestra.
Ay po.
Wow, Tagalog.
12 pa ako daw si Clyde. Mas lalong hindi ka magsusuka, Clyde. 12 ka pa pala. <laughs> Child abuse.
Mo ni hanggang sa Siargao si Bimbim ah. Si Bimbim. Hindi dito Bim kay bukid-bukid na sa sa bukid.
Gani. Mamutong.
Ay, Diyos ko Lord, butong is life.
Ala oh, MG Hadoan.
Nga, wala sila internet na kang.
Tapos pag ano na kasi mag-live ka while magmamutong ba para na yung voice. Ay, wala internet.
Ay, si hi to may anak.
Okay,
Ay, bukas mag mga matso.
Huwag ka sa macho do.
Bayot.
Nagugas-ugas palagi wala si Jan.
Kita nila suso. Wala mo call na. Hindi, Diyos ko, nga, gihukas na no.
Hinggang.
Init.
Ano yung electric pan?
Hinggang. Makapangpana ko kung unsa kalami atong pizza.
Medyo kayo matalabin, bro. Medyo makurot dito din ako ba? Estudyano na ako. Grabe na kabusog. Uy, thanks God.
Best kay chance na to na ako.
<laughs> Ah, buti nakatumba sila. Panganay kami, di ba? Panganay sila, panganay. Upat mo sila kabati, upat mo na ka, laki.
For me, puro babae.
Mga four ko no. How lagi pares-pares masakto si Dag. Gamay-gamay pero no.
Pero oh, ang kamanghuran mo ay mga 12, mga
Ay, pares. <laughs> Pero ang si Jazz, kay bayot ba partner? <laughs> Mga pair sila.
Ano ha, ang ikatulog pud namo te nga tukong kay Jazz.
Tumboy-tumboy.
Medyo tumboy na karon. <laughs> Wala kay kaya tumboy astigon ba mo ang mga babae ba?
Murag murag mo ini destiny na gano'n.
Grabe maka heart.
Ito pangan dito ni. Bibi bibi na lang bim sa lagi gamay pa bim silos ko. Pinangka mo si Zack kay murag nagpangura ba ko. Nagasakitay nila kay
Wala laki.
Umilaki mo na sa murag close ni.
Makapangutana di ko unsay lami ani. Murag jud ko nakatilaw bisag isa. Abak.
Ano lami ang maganda sa lami gud sa kan. Dili ka makaumay kay ang kanipis ang jaldo.
Murag makapangutana di ko unsay lami ani.
Murag sila ko sa kaywa bin kay murag istoryahan na natong live ta ba. Sige, ay daghang malaki ka tubig alumni ko na mo bin sa among alma mater. Ay, kita ka to forever.
Okay ra gyapon bisag dili na mi mag-abroad ni Ate Lerp mag for good. Sayon hinuon laag.
O doon na ka bin kay Surigao ron sa man.
Dili, di ba Leyte?
Mm.
Mo sakay ko og tugo ba na?
Tutugo.
Tugo? Asa na lansa barko?
Kuan ka na nay ruro. Kanang gagmay nga barko.
O gani, o doon naman na may pantalan sa Cagayan.
Dili. Wa may muabot sa amot gikan sa Cagayan.
Asa day?
Surigao jud ka. Surigao Lipata. Diretso na sa amot 2 hours, 2 hours and half ana.
Oy, kung kuan di ay, nay gikan sa Camiguin, padulong sa Leyte.
Wa. Buot man siya basta Surigao ra di buot.
Ah, layo ako na ako atuan, mo kung Surigao tapos siya ko sakay padulong sa inyo.
Oo, kay doon naman. Wala wala nagbuwan nagbarko sa among gikan mga asa ng planeta ha. Ang favorite color is black. Ikaduha ng blue. Sky blue, powder blue, dili nang lubog na blue basta light lang nga blue. Hili ko mamalto ka mga kulay nga blue kani sa mga baso, mga
Gikawat na ko ang t-shirt ni ate, gi-message ko niya uli.
<laughs> Gawat ikaw t-shirt kapa nga blue.
Gikawat na ko. Pero isaba ko sa iya nga gikawat na ko.
What?
Gwapo man si MJ.
Sa gusto manguyab ni Bimbim, PM mo na ho. Kay dili ni friend sa Facebook.
May manager. May manager.
Dagan ang utana sa imong Facebook. Dili mi bisag kami di mi friend sa Facebook.
Ah, Stricta kasi ate.
Di mi friend.
Lagot.
Wa ko friend sa Facebook mga taga diri, puro na taga Pituyan. Muna si Bimbim, apilon panahon ng mga karton <laughs> kaon. Apilon ko na karton kaon Bim si awak ni Bim. Ang imo hindi ano no. Pero kung karton kaon Bim, taon na na. Si Bimbim rin nagkaon ani hurot. Yang mangipos sa TikTok mi. Pero friends nimo sa ano.
Ay, salamat wala niya ang pizza.
Muna si Bimbim, dato na sukanon sa mo. Mga ang tanin job date, sinatag ni Ma'am, hinatag ni Dr. Zainab. Lagi sa mga dates, Bim.
Hindi kay ko kakaon naman.
Ako di ko na dates pero sa natural magudis daw ang isang pagka-sweet natural ba.
Di ba ganito yellow pati ilang taon Yellow ilang taon pa.
Hindi daya ko ha. Pero ginan ko itong yellow. Ni, mao aso, dili crunchy. Hindi ko nagapit ang
Ay, nako.
Ay nako.
Kalami naman kay igigigig no.
Grabe, grabe Jubik, heart ni Jubik. Uy, ikaw na si heart heart Jubik. Maingla balikan niya akong kauban ha. Hindi ko napit sa lami ko sa akin, lami sa furnace lami. Clyde. Magkaon na long. Ay, mag-TikTok ko lagi. Tanaw na itong TikTok ko. Grabe ka hugot, nadugmok ay. Okay, mas ka. Grabe ko nang mga dugmok heart. Ang gihuwat si Tatay magsado ko ng TikTok. Grabe po ng heart niya, mga dugmok man. Dong. Shout out, shout out sa mga silingan o sa mga FB friends. Shout out mga mems o mga sir. Kinsa man to be? Kinsa man to comments ang nag-view from shout out na to. Kasi si Char. Skipping rope na ko na tawa mo ra rin kami si Char. Nga na kay. Skipping rope ko ba? Ala ila na mga mems. Ako skipping rope dito mo silingan na. Tapos kini. Kini pa ko sa lubot daw ni. Ana oh. Yaw, nakita mo sa mga skips. Ana oh. Ako sa to. Murag. Ana pala ana dai.
Nindot na og i-exercise kung naka-shoes jud ka komportable ka ba. Kinahanglan jud naka-shoes kung mo exercise.
Kami ah.
Dara si BEMBEM ang rolling so. Oh, kita mo ang legs ni BEMBEM na ano, nagkano kanaw. Dako as BEMBEM og legs uy. Mas siya pangita.
Pwede na, kay gusto na.
Pato practice na.
Kita nila ang itong TikTok.
Ano ko ano ano mo bagay na ko.
Wala ni, Zumba.
Nice Clyde. Asa na si Ate BEMBEM? Char, grabe heart ni Clyde. Kuha sa Ate BEMBEM. Kay mamo si BEMBEM.
Di mo yung baby girl ha.
Kay baby boy pa siya.
Kay baby boy pa ka.
BEMBEM naglubot talikod. Tapos siya lubot. Lubot sa mga bata tawa kita mo anang kinaw-kinaw lang puti. Diyos ko, be mahalin ko dito na ka balik dras Kuwait be bumato kas pintuyan.
Nara akong gawat na t-shirt.
Ngawas sa tisa. Sa pinaka ka pa na masuot. Bago. Kabutan.
Gisuot sa TikTok, gisulod sa bag diretso.
Tingnan mo ko. Ay, magkangkot yung labhan. Ay, ito din sa bang. Si Jenna Virgin sa pinalit na kapa.
Pero di na din ka tayo. Nasuot sa shorts.
Sige na. Patok mo practice.
Off na na.
Practice na.
Naulaw na ayo.
Dagsir mo.
Ulaw mo tayo, tiyo, yung tayo. TikTok ha? Wala ka kay friends na ano? Naka TikTok ko
Wa mo tayo. Wa mo kay public. Kala ko public.
Na. Ay, tagoy. Dili mo.
Ano ba to? Ano to?
Kung saan nila? Ano? Dito pa lang na. Pero wala, wala lagi ka mag-live.
Wala sila tumboy yun, no?
Pulis man na.
Pulis?
Oh, pulis. Ah, pala natin, oh. Sobrang fishing natin. Gina, wala ka na yung live.
Tapos na ko na mo kay mag-final na dami. Mag-bye na ka.
Bye.